Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Heto na, pinag-utos na ni Senador Bong Go na i-update ang listahan ng ating mga indigent senior citizens upang maging tama ang pamimigay ng DSWD ng dagdag pensyon sa ating mga senior citizens. Ang balitang ito ay nakalap sa Philstar. Hinikayat ni Senador Bong Go ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na i-update ang kanilang listahan ng mga mahihirap na senior citizens para masigurado ang tamang implementasyon ng batas na nagtataas ng kanilang social pension. Ayon kay Senator Bong Go, layo ng Republic Act No. 11916 na itaas ang pensyon ng mga mahihirap na senior citizens mula sa 500 pesos hanggang 1,000 pesos. Ang pag-amyenda umano sa naturang batas ay isang hakbang para masigurado ang magandang kalidad ng buhay ng ating mga senior citizens, kaya kailangan nila na mabigyan ng karapatang suporta. Ayon kay Senator Bong Go, nandyan na ang batas, dapat maimplementa ito ng maayos para mapakinabangan ng mga taong bayan, lalo na ng ating mga matatanda na sakop ng batas na ito. Ibigay dapat ang nararapat sa kanila at huwag patagalin pa. Iginiit pa ng senador na sa ilalim ng batas ay may mandato ang DSWD na inilipat sa National Council in Development o NCSC na kada taon ay i-update at i-validate ang mga benepisyaryo ng listahan sa tulong na rin ng Philippine Statistics Authority o PSA at ang mga lokal na pamahalaan. Sa palagay ng senador, dapat na agad i-update ang listahan ng mga benepisyaryo dahil maaaring dumami na ang mga bilang ng indigent senior citizens sa mga nakalipas na panahon. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!